Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March twenty-five, twenty twenty-four, Lunes Santo. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter forty-two verses one to seven. Ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu at sa mga bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, ni hindi magtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin, ilaw na aandap-andap, di niya papatayin, at ang katarungan ang paiiralin. Di siya mawawala ng pag-asa, ni masisiraan ng loob. Paghahariin niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa sa malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga tupa. Ang Diyos ang lumikha't nagladlad ng kalangitan, lumikha ng lupa, at nagbibigay buhay sa lahat ng bagay dito sa daigdig. At ngayon, ang Panginoong Diyos ay nagsabi sa kanyang lingkod, Akong Panginoon, tumawag sa iyo, binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang magandang araw sa inyo. Lunes Santo po. Tayo po ay nasa tinatawag nating mga mahal na araw. Holy Monday, Lunes Santo. Sa ating unang pagbasa sa araw na ito mula sa uh, tinatawag na oracle ni Propeta Isaias, ibig sabihin yung kanya pong uh, pagpapahayag tungkol sa uh, magiging tagapagligtas, no? Tungkol sa Mesiyas, tungkol sa ating Panginoong Jesus. So, ito pong uh, kanyang ipinapahayag, tandaan po natin, no, ang mga propeta ay nagpapahayag at ang kanilang mga pinapahayag ay hindi pa yung mismong kanilang sarili o kanilang nararanasan, kundi kung ano po ang mararanasan ng ating Mesiyas, no, ng ating uh, tagapagligtas. Walang iba tung, kundi si Jesus. So laging lahat po doon, no, ang mga propeta, ang kanilang mensahe ay patungkol kay Jesus, hindi tungkol sa uh, uh, propeta. No? At dito po, uh, sabi nga po ng base sa mga pag-aaral, ito yung pinakauna sa apat na tinatawag na Oracle uh, of Isaiah tungkol sa lingkod ng Panginoong Diyos. At dito din-describe nga po o sinasalaysay kung ano ang magiging misyon at papel ni Jesus na kanya pong gagampanan, na ipinahayag din na ito yung magiging tanda ng uh, bagong pakikipagtipan, magiging simbolo, magiging uh, tanda ng bagong pakikipagtipan ng Diyos. Kaya yung kanya pong magiging pamumuhay, uh, magiging masunurin sa kalooban ng ating Panginoon. Bagamat si Jesus ay anak ng Diyos, siya ay Diyos, siya po ay natutong uh, maging masunurin hanggang kamatayan. At yan po ang ating masasaksihan sa mga susunod na mga araw, no, kung paanong hanggang sa kaduluduluhan, kahit napakahirap po ng kanyang daranasin, ay minabuti pa rin niya na maging mahinahon, minabuti pa rin niya na tumalima at sumunod po sa kalooban ng Diyos. Dahil lahat naman ng ito ay para sa ikabubuti ng sanlibutan, ikabubuti nating lahat. No? Gaya nga ng madalas kong nasasabi, no? Tanggapin man para sa mga taong tanggap siya at para sa mga taong hindi siya kilala, ang kanyang ginagawa ay para sa lahat. Dahil gusto ng Diyos na tayo po ay mailigtas mula sa ating kapahamakan, mailigtas mula sa ating pong pagiging makasalanan. Kaya ito yung tinatawag na, no? Sabi nga, ito ang lingkod ko. At kapag narinig po natin yan, yan po ay patungkol sa ating Panginoong Hesu Kristo na mag-aalay ng kanyang sariling buhay para sa ating lahat. Muli po, isang maligayang araw po sa inyo ng Lunes Santo.